Attorney Renz, legally separated na kami ng mister ko at may bago na siyang binabahay. Pwede ko ba siyang kasuhan ng concubinage? Tara, pag-usapan natin. Hi guys, I'm Attorney Renz of Respicio and Company Law Firm, and today, let's talk about concubinage and legal separation. The short answer po is yes. Pwede mo siyang kasuhan ng concubinage kahit legally separated na kayo. Sa ilalim ng batas, ang concubinage ay isang krimen na nagaganap kung ang mag-asawa ay married pa at ang asawa ay may relasyon sa iba sa loob ng kanilang pagsasama. Under family law po, ang legal separation ay hindi nagdudulot ng dissolution of marital bonds. In short, illegal pa rin na mag-asawa ang dalawang couple na legally separated na. Legal separation only allows husband and wife to separate in bed and board or ina-allow sila na tumira sa ilalim ng ibang mga bahay. But nevertheless, they stay married sa asawa nila. Ibang usapan naman kung legally annulled na or nullified na ang kasal. Kapag ang kasal ay nullified na and dissolved na ang marital bonds, pwede nang magkarelasyon sa ibang tao ang annulled na couple. So, if legally separated, pwede pa rin magkaso ng concubinage or adultery. Pero, kung nullified na ang kasal, bawal nang magkaso. Again, this is Attorney Renz of Respicio and Company Law Firm. Please like, share, comment, and follow. Peace.